Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, kaibigan, welcome to the Kalsada University. Okay? Minsan, kaibigan, nasa Parking University tayo. Ngayon, nasa Kalsada University tayo. Alright, kaibigan. Hopefully, nasa magandang kalagayan ka, kaibigan. Saan ka man dyan, be grateful. Ito yung pinakaunang ano natin, kaibigan, sa pinakaunang formula or principle, kaibigan, na hindi ito magbabago, kaibigan. Ito yung law of universe na when you are grateful, kaibigan, that's the point na nasa abundance ka na frequency, kaibigan. Alright, ano yung topic natin ngayon, kaibigan? Okay, so i-ano ko lang tong napakagandang example na ito yung narinig ko ni Joe Dispenza. At saka nakikita ko tong example ngayon, kaibigan, na i-share natin. It could be we could inspire someone or it's always good to share, kaibigan, kasi when we are have something to share, that means abundance tayo, kaibigan. It could be anything na i-share natin. It could be knowledge, it could be help natin, it could be money. So anything, it could be a smile, it could be anything, kaibigan. Alright, so yung topic natin ngayon, kaibigan, is enable your child like power, kaibigan. Okay? So lahat tayo, kaibigan, nung pinanganak tayo, lahat daw tayo. Ito yung sabi ni Joe Dispenza na lahat tayong pinanganak, mayroon tayong very powerful na ability, kaibigan. Okay? So kung titingnan mo yung bata, okay, yung bata na pagpanganak sa bata, hindi pa siya marunong maglakad. Okay? Then later on, nakikita ng bata na nag-start siyang maglakad, hindi siya matatakot na maglalakad, kahit matumba siya, kahit mahulog siya, mano siya. So hindi siya huminto until yung bata marunong ng maglakad. The next doon, yung bata na naman nag-start siyang tumakbo until later on, yung bata marunong na rin siyang tumakbo. Okay, so yung ano ng bata, kaibigan, is parang fearless siya. Di siya matatakot, ipupursue niya talaga kung ano yung gusto niya. Okay, but <clears throat> ang ano nito, kaibigan, later on, yung bata pag lumaki na siya ng lumaki ng lumaki. So napansin mo yung bata kung mayroong gusto yung bata, candy or anything, pag gustong gusto talaga ng bata, pag hindi siya bibigyan, gagawin niya yung lahat. Iiyak siya, kahit anong gagawin niya para lang makuha niya yung gusto niya, para lang makonvince ka hanggang maawa ka sa bata, mabilhan mo yung bata kung anong gusto niya. So that means may power yung bata na kung mayroon siyang gusto, gagawin niya lahat kahit iyak siya na yan isang oras, dalawang oras, ligid-ligid sa dyan. So yun yung power na mayroon tayo isa't isa. But sadly, itong power daw na ito, kaibigan, once we grow up, pag yung tao slowly, slowly na siyang lumaki, mayroon na siyang maraming makikita na ibang from ibang tao, from it could be very close sa pamilya niya, it could be may magsasabi na sa kanya na ano, na hindi mo yan pwedeng gagawin. So meaning, mag-slowly shrink yung power sa isang bata hanggang lumaki na siya. So ito lang yung example ko, itong <laughs> Itong 2-year-old na bata na to. Ito. Ngayon, gusto niyang maglaro doon sa escalator. Walkalator pala yun, yung walkalator yung ano ka lang na yung walang steps. So gusto niyang maglaro. Okay, so ang problema doon kasi pupunta siya doon sa going up. So hindi yun pwede kasi going up yun eh. Dalawa kasi yun, may going up at saka going down. So kung pupunta ka sa going up, dapat andun ka sa hindi mo salungatin. Gusto niya kasing salungatin. So dinala ko siya sa kabilang side. O, naglalaro kami, naglalaro. Ngayon, nung kunin ko na siya, nung kunin ko na tong batang to, panay iyak talaga niya, iyak, ligid-ligid siya doon, iyak, kay gusto pa rin maglaro sa escalator. Dinala ko na siya sa labas, pumunta na ako sa labas, and then later on, hindi huminto ng iyak, ligid, ligid, ligid. So na-realize ko, itong bata na to, grabe yung ano ng bata, grabe yung mayroon siyang, yung bata talaga mayroon silang ability na once may gusto sila, hindi talaga sila hihinto hanggang hindi nila makukuha yun. Gagawin nila lahat, ligid-ligid sila kahit maraming tao doon, kahit ano, hanggang for some reason, nadala ako, binalik ko siya sa escalator, naglalaro ulit kami. Up, down, up, down, sa walkalator, sakay, sakay, sakay ulit kami. So, na-realize ko na may power tayo, hindi lang to sa bata. So, ito eh, lahat ng bata mayroong ganito. So, napansin mo rin nga yung bata, gusto ng ice cream, pag ayaw mong bilhan, gagawin niya lahat ng bata. Or gusto niyang may laruan, kung hindi niya makuha today, it could be next week, next month, next month, panay ang sabi sa'yo hanggang maano yung heart mo, kaibigan, yung bato mong heart, magiging ano yan later on. Kahit walang-wala ka siguro, pag-ipunan mo yan hanggang mabili mo yung gusto ng bata. So that means, yung may skill itong mga bata, kaibigan, na kung mayroon silang gusto, goal or aim, kaibigan, na gustong-gusto nila, pwede nilang makuha anything. Parang anything. So, meaning lahat tayo, kasi lahat tayo dumaan sa pagkabata, mayroon tayong power na ability na pwede natin gusto yung natin gawin, makukuha natin. So, bakit ito pag lumaki na yung tao, mawawala to? Okay, so kung i-apply daw natin to, kaibigan, sa kung mayroon tayong mga dreams at saka goals, kung i-apply natin yung childlike natin na ability, kalimutan natin yung pagka-adult natin, kalimutan natin yung mga obstacles, mga possible na failure. It could be yung mga tao na nagsasabi na hindi mo yan kaya or anything. Susundin lang natin yung skill or ability ng bata na wala siya, focus lang talaga siya, wala siyang gustong ibang gawin kundi makuha yung gusto niya.
Ito daw yung kaibahan sa mga successful na tao at saka mga average or mediocre na tao. Kasi yung mga successful na tao, in-enable nila yung childlike ability nila, kaibigan, yung power na childlike nila, kaibigan. Parang bata, gagawin mo yung lahat. Kung mayroon man lang failure, kahit drinag ko na siya sa labas, hindi siya, drinag ko na tong bata to sa labas para huminto sa paglalaro, hindi siya umiyak, tumambling-tumbling doon hanggang nakuha niya yung loob ko na binalik ko siya. So that means, kung i-apply natin yun sa real life scenario, kung mayroon tayong goal or gustong dream natin, kaibigan, i-enable natin daw yung childlike natin ability at hindi tayo huminto hanggang makuha natin yung dream. Kasi ang obstacle daw, kaibigan, there is walang path na walang obstacle. Ito yung sabi ni Ryan Holiday, kaibigan, is obstacle is the way. Okay, wow, napakaano to, kaibigan. Obstacle is the way. Wala daw daan papuntang success na walang obstacle. Kasi kung walang obstacle yan, kaibigan, lahat ng tao nagiging successful. Okay? Kasi walang obstacle. Doon dadaan ng tao. So, kung mayroong obstacle, kunti lang dumadaan doon. At saka kung napansin natin, kunti lang yung successful na tao compared sa mediocre or average or failure na tao. Kasi doon sila dumadaan sa may obstacle. Obstacle is the way. Wow! So, ang concept dito, kaibigan, is yung tao, yung bata, hanggang slowly, slowly na siyang lumalaki, marami na siyang nakikita nga mga negative thoughts, mga negative na salita sa ibang tao. Napapansin niya na, uy, natatakot na siya na magfi-fail. So, at saka may nagsasabi na sa kanya na hindi mo yan kayang gawin. Kaya hanggang lumaki yung bata, hanggang nagiging adult siya, marami na siyang fear. Takot na siya. Kaya maraming tao daw na mediocre, kaibigan. Maraming tao na consider as, kinukonsider nila yung sarili as failure sila kasi natatakot sila. So anyway, ano yung lesson na nakukuha natin ngayon, kaibigan, sa isang bata? Ang lesson na nakukuha natin sa isang bata is, pag may gusto kang bagay, i-enable mo yung pagka-childlike mo, kaibigan. Yung bata ka pa na kung mayroon kang gusto, wala kang ibang focus ka lang doon, at saka gawin mo lahat. At saka hindi ka, kasi yung bata, kaibigan, hindi pa nila alam yung mga negative things, negative thoughts. Hindi pa nila, wala pa silang fear, hindi pa sila natatakot kapag sabihan nila na hindi mo yan kayang gawin. Yung bata, pag gusto nila, gustong-gustuhin talaga nila, kaya makukuha yung gusto nila. So, same principle daw yan, kaibigan. Kahit candy lang yan or ice cream yung gusto ng bata, or mayroon kang bahay or business or ano yung goal mo, health, wealth, relationship, pwede mo daw yan i-apply. Kasi yung principle na daw yan, kaibigan, is The same. Okay? Million, million of years, hindi na yan magbabago yung principle na yan. Yung persistent sa isang bata, kung ano yung gusto mo, hindi ka makinig, wala kang pakinggan ng mga negative thoughts na hindi mo kaya, yung mga nagsasabi sa'yo na hindi mo yan, wag mo yan gawin kasi ano yan, hindi yan, hindi mo yan kaya. Pag hindi ka makinig, i-enable natin yung pagka-childlike natin, kaibigan, we could learn a lot from a child, kaibigan. Oo, natutulog na. Kasi grabe ito kanina. Grabe itong in-enable niya yung childlike ability niya na umiyak, tumambling-tumbling doon, kaya nakuha niya yung gusto niya. So, that's a lesson that we can learn, kaibigan, sa mga bata. Alright, kaibigan, kasi ito hindi natin ito matutunan. Kaya hindi natin ito matutunan sa school, kaibigan. So, school is good. Hindi natin sinasabi na huwag tayong pumunta sa school. School is good. But may mga bagay, may mga realidad sa totoong buhay na kailangan nating magiging open-minded tayo. Bakit maraming nag-graduate sa school kahit matatalino pa, pagdating sa real life na buhay, nag-struggle sila kasi kulang yung basic natin sa principle that the law, sa mga law of universe, kaibigan. So ito yung isang mga law sa universe na we have everyone, kahit ano ka pa dyan, kaibigan, kasi same tayong pinanganak, dumaan tayo sa pagkabata. At saka nung bata ka, mayroon kang abilidad na kung mayroon kang gusto, gustong-gusto mo talaga siyang, gustong-gusto mo talagang gawin, gawin mo lahat para lang makukuha yung gusto mo. So, pwede natin yang i-enable ngayon, kaibigan. Enable natin yan para makamit natin yung gusto natin sa buhay. It could be wealth, riches, health, relationship, anything, kaibigan. Na hopefully mayroon tayong natutunan ngayon dito sa Kalsada University. Enable your childlike ability, kaibigan. Okay? And hopefully hindi ko nasayang yung oras mo. I wish you well. Close your eyes, open your arms, and not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. Sa'yo na yan. Boom! Shakala, nagkala-kala. See you next time. Babu!